Hello everyone! So for today's video, ayan, magluluto na naman po tayo ng ating ulamin. So wala nang patumpik-tumpik pa. Mayroon tayong dalawang Lucky Me Noodles at papaya. Ayan. So yung ating papaya ay atin lamang babalatan yan. So balatan lang po natin ng maigi. Ayan. So yan po ay harvest natin sa tanim ni CRV. Ayan, nakarami na po tayo ng harvest at nakalibre na po tayo ng gulay. Ayan. So kaya tanim-tanim din pag may time. Lalo na pagka nasa probinsya tayo, kailangan double sipag yung ating gagawin dahil mahal ang bilihin at mahina ang kita. So para makakatipid, magtanim ng gulay sa paligid. Ayan, kung may lupa man din tayo, edi magtanim ng gulay. Ayan. So babalatan lang po natin ng maigi yung ating papaya. At syempre, dahan-dahan magbalat at baka maisama yung ating daliri. Ayan. At yan, bago natin hihiwain, linisan o hugasan muna po natin yung ating papaya at linisan natin yung ating paligid. Ayan, para walang hassle sa paghihiwa. Yan po ay hahatiin lamang natin dahil hindi naman po natin mauubos talaga yan dahil sobrang laki ng papaya. Ayan, so yan pala guys ay medyo hinog na. Pero kahit medyo hinog na, pwede pa rin siyang gugulayin. Ayan, o diba, kanda hirap tayo sa paghahati sa sobrang laki ng ating papaya. Ayan, mag-ingat lamang po sa ating kutsilyo. Baka po maisama yung ating daliri. Ayan, diba, hinog na siya. Pwede na yun isawsaw sa suka. Ayan. At yung kalahati ay itabi lang po natin. At yung kalahati, yan po yung ating lulutuin. Yan po ay ating gagayatin o ating kukudkurin. Ayan. So, kung ayaw nyong magkudkod, di hiwain nyo ng katamtamang hiwa na gusto ninyo. Ako kasi guys, mas gusto ko yung kinukudkod yung papaya. Ayan. So, ganyan yung style ko sa pagluluto ng papaya. Lalo ay noodles yung ating ihalo. Ayan, mag-ingat lang po tayo sa pag kudkod dahil yung ating kudkuran ay matulis. Ayan, so yung natira, yan po pala ay kinain ko guys. Sinawsaw ko sa suka, ang sarap, promise. Ayan, diba? Walang nasayang sa papaya. Yan, itabi po natin yung ating kalahati. Giisip tayo kung anong gagawin natin dyan.
Ay, sayang naman din po kung ating itatapon. So, ayan. So, ganyan lang siya, o, diba? Yan po pala guys, ay lagyan natin ng asin. Kaunting asin lang. Pangtanggal lang sa kanyang dagta. Kasi di ba yung papaya may dagta? Ayan. So, hinahalo-halo ko lang. Ayan, at huhugasan natin ng maigi yan. At itatabi natin. Hindi ko na pinapakita sa inyo yung paghuhugas dahil puno sa hugasin yung aking lababo. Ayan. So, <sighs> ayan, itatabi lang na po natin at nabulol na naman ako guys. Sobrang sakit ng lips ko. Nakagat na naman po yung aking lips. Lagi ko na lang nakakagat yung ating lips. Ayan. So, ayan po pala, habang nagmarites tayo, nagpakulo na po ako ng tubig. Diba? Kulong-kulo na yung ating tubig sa ating lutuan. At yan po natin lulutuin yung ating papaya. Ayan, ibubuhos lang natin yung ating inihanda na papaya dyan sa ating kumukulong tubig. Ayan, so hindi na po kasi tayo magigisa guys. Dahil ako pagka ganitong luto, hindi na po talaga ako nagigisa. Mas masarap kaya yung higupin yung sabaw na hindi mamantika. Ayan, di ba? Lalo na noodles naman po yung ating lulutuin. Kaya hindi na tayo nagigisa, di ba? So, yan po pala guys ay atin lamang lulutuin ng panandalian. Takpan natin para mas mabilis siyang kumulo. At syempre, hindi natin pababayaan dahil baka malugaw na yung ating papaya. So, tamang-tama yung dating natin. Kumulo na yung ating papaya at okay na siya. Ayan, mikos-mikos lang natin yung ating papaya. Yan po ay luto na. Saktong-sakto lang yung ating dating. Ilalagay na po natin dyan yung ating dalawang sachet na seasonings ng ating noodles. So, yan po yung magbibigay lasa sa ating sabaw. Sa ating ulam for today's video. Ayan, so yung dalawang sachet. At syempre, mikos-mikos lang ng panandalian. Ganyan, o diba? Basta wag lang nating i-overcook yung ating papaya. Yung saktong-sakto lang pagkaluto. Para malasahan pa rin po natin yung ating papaya. At syempre, lagyan natin ng pamintang pino para naman dagdag lasa din yan at dagdag aroma sa ating sabaw. Ngayon, kung ayaw nyo naman po ng paminta, edi huwag nyo nang lagyan. At tinagdagan ko po pala ng kaunting asin kasi parang naamoy ko ay kulang pa siya ng lasa. Kaya nilagyan ko ng konting asin lang.
Ayan. At mikos-mikos ulit. Ayan, para malaman natin kung malasa na ba talaga yung ating niluto. Yan po ay ating titikman. Tikman natin yung ating sabaw. Kumuha lang ako ng kutsara at nang matikman kung malasa na ba yung sabaw ng ating nilutong papaya. So, dahil malasa na po siya, ibubuhos na rin po natin dyan yung ating dalawang Lucky Me Noodles. Ayan, hinati-hati ko lang. At disclaimer lang po, hindi po siya sponsor ni Lucky Me. Ayan. So, kumuha lang po ako sa aming paninda. O, diba? Tipid na tipid po yung ating ulam ngayon. Kasi yung ating binabayaran lang dyan is yung ating noodles. O, diba? Dahil yung ating papaya ay tanim natin. O, diba? Malaking katipiran na yan. Kaya tanim-tanim din tayo pag may time para makalibre ng gulay. O, diba? So, syempre, hindi rin po natin pwedeng i-overcook yung ating noodles kasi pangit na po pagka na-overcook. So, para may sustansya naman yung ating sabaw, lagyan natin ng itlog yan. Ayan, bubuhusan natin ng itlog. So, yung itlog ay dalawang itlog yan guys. So, pwede na naman isa lang. Ayan, gusto ko lang kasi na medyo marami-raming itlog para dagdag lasa na rin sa ating sabaw. Ayan, so minikos-mikos ko lang po iyan. At pagkatapos, saka na natin ibuhos yung ating ginayat na malunggay. O diba, may malunggay pa yung ating noodles. So, hindi lang siya simpleng noodles yung ating niluto dahil nilagyan natin ng gulay. So, ibig sabihin, healthy pa rin kahit noodles yung ating niluluto. So, yung malunggay na yan ay libre pa rin po yan dahil sa tanim ni CRB. Ayan. Dahil ang sipag ni CRB magtanim ng gulay dito sa probinsya. Kaya, nakalibre tayo ng gulay. So, yan po pala guys ay okay na. So, ilipat lang po natin yan sa ating lagayan para po tayo ay makahigop na ng mainit-init na sabaw at maulan dito sa amin. Kaya kailangan araw-araw may sabaw at araw-araw din po tayong may gulay para healthy po tayo. Ayan, bawal magkasakit dahil mahal ng gamot. Ayan, mahal ang gamot.
So, ayan, ilipat natin sa ating bowl. At habang naglilipat po tayo dyan, ay naghanda na rin po yung aking mag-ama. Ayan, o diba? Napakasimpleng ulam pero masaya na namin pinagsasaluhan yan mga langga. Mga lalabs, ayan. So, diba, mainit-init na sabaw, masarap higupin. So, maraming salamat guys sa walang sawang suporta at pagmamahal. Kami po ay kakain na at hindi na po kami magpapakita dahil hahaba lalo yung ating video. So, bye-bye everyone. Mag-ingat po tayong lahat dahil maulan-ulan na po talaga. Bye-bye!